Yes, hello guys. Magandang hapon sa inyong lahat. So, sumada tips tayo
Hindi pa, mamaya maya pa.
for today. Ang petsa, February 18. So, bale, ang labas kaninang umaga, alas 11, ay 26:11. So, bale, tatapatan tayo dito sa 23:17 at ito naman yung panghapon. So, yan ang labas kahapon. 17:28. So, bibigyan ko kayo ng idea kung paano ba isumada ang mga numero. So, kung mapapansin nyo mga guys, ay mga sumada lang. Kung makikita nyo dito sa 17, sumada lang ang labas. Ginawang 26, sumadang 8 yan. Ayan. So, dito naman sa 26, pwede natin ilalagay na 8 at tatapatan din dito sa 17. Sumadang 17 yung 8 at 2, sumadang 11 yung 2 at 27 kasi naipit yung 27. Nag-26 na, nag-28 na, wala pa yung 27. So, ito yung example mga guys. Ayan. Yan ang idea. Yan ang mga sumada. Yung 2, ulitin ko mga guys, ano? Yung 2, sumada sa 11. Tapos yung 8, sumada sa 17. Tapos yung 27 ay naipit sa 26 at 28. So, bale hindi na lalabas yung 27. Kaya tinaya natin yung 27. So, ayun mga guys. Nandito na lang tayo. Thanks for watching Anthony X1 TV. Bye-bye!